Ang kwentong ito ay tungkol kay Juan Tamad. Noong unang panahon, may isang binata, ang pangalan ay Juan.
Ay, ang sarap humiga.
Siya ay kilala sa kanilang baryo bilang pinakatamad na nilalang. Hindi niya gusto ang magtrabaho, mag-aral, o kahit tumulong sa gawaing bahay. Ang paborito niyang gawin ay matulog sa ilalim ng puno at maghintay na lang ng swerte.
Juan, ilang beses ko ba sasabihin sa'yo na lagyan mo ng tubig ang banga? Bakit nakahiga ka pa rin dyan? Anak, gising na. Tanghali na. Inutusan kita na itapon ang basura. Hay naku, Juan, bumangon ka na.
Tumakas si Juan upang maiwasan ang mga utos ng kanyang nanay. Humiga siya sa ilalim ng puno ng bayabas na hitik sa bunga. At nang siya ay magutom, imbis na kunin ang prutas, ang sabi niya,
Ah, ah, ang hirap abutin ng bayabas. Kaya aantayin ko na lang mahulog ang bayabas sa bibig ko.
Sa kahihintay, nakatulog si Juan. Samantala, ang tusong mga ibon ay nagdiwang at kinain ang lahat ng bayabas habang siya ay natutulog. Umuwi si Juan na pagod at kumakalam ang tiyan sa gutom. Pagdating niya sa kanilang bahay, nakita niyang nakahiga at mahina ang kanyang ina. Siya ay nagkasakit dahil sa sobrang pagod. Nalungkot at nakonsensya si Juan, kaya nagpasya siyang magbago. Nagluto ng pagkain. Pinuno niya ng tubig ang mga banga. Winalis ang bakuran, inalagaan niya ang kanyang may sakit na ina at nagtrabaho pa sa bukid. Makalipas ang ilang araw, gumaling ang kanyang ina. Ngumiti ito habang pinagmamasdan ang anak niyang masipag. Araw-araw, mas nagsipag si Juan at tumulong sa lahat ng gawain. Naramdaman niya ang dumi ng kanyang kamay, ngunit magaan ang kanyang puso. Mula noon, hinangaan si Juan ng lahat sa kanilang baryo dahil sa kanyang kasipagan. Natutunan niya na ang pagsisikap ay nagdudulot ng tagumpay at respeto.